Paldo na naman sila! Paldo! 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 So yo guys, mga katasyo! Good morning po! Ah, going to Pampanga tayo ngayon mga guys. Tara, samahan nyo kami sa isang biyahe. Isang mapagpalang biyahe po ngayon ng Biyernes mga katasyo with Tata Ray. Siyempre, Tata Ray.
Okay, good morning.
Yun, good morning. Yan, mga katasyo. Diretso na tayo. Let's go! Dito po tayo mga katasyo, Pampanga. Ah, Pulilan pa pala tayo mga katasyo. Alam pa pala sa Pampanga pero going to Pampanga po tayo mga katasyo. At tayo po'y pipick up uli ng page mga katasyo. Yan, uh, going to Pampanga. Ayan na. Ere na po tayo sa may kahabaan po ng tulay ng Pulilan, Viaduct mga katasyo. Yo yo guys, ang pagpalang Biyernes po. At syempre, ingat po ang lahat. At syempre mga katasyo, isang panibagong araw at, at isang panibagong pakikipagbakbakan naman po sa karsada ang ating tatahakin ngayong araw mga katasyo. Yan mga katasyo, ere po tayo sa kahabaan ng Viaduct, Pulilan. So guys, kita nyo naman, napakaganda ng haring araw ngayon. At medyo walang ulan ngayon dito mga katasyo. Ang ganda po ng haring araw. Ang ganda, ang ganda ng sikat. Kita-kita nyo naman yung bundok ng Arayat mga katasyo. Ah, sabi nga po eh, kapag may nakaputong o may merong nakalagay sa ibabaw ng bundok na yan, eh baka raw po umulan. Pero sana'y wag naman mga katasyo. Ah, maganda po yung maaraw para lagi tayong ano, lagi tayong nakapagpatayo ng damit. Ha. O kaya eh hindi po ano, hindi po ba kasi nga po eh yung ating crowd control eh alam niyo na. Kaya pala lagi binabaha sa atin eh. So guys, uh, tayo naman ay takbong pogi lang ngayon mga katasyo. Ah, bawal po magmatulin kasi nga po napakahaba pa po ng oras natin para tayo eh bumiyahe mga katasyo. Ano mga katasyo, uh, diretso muna po tayo at mamaya na lang po ulit natin pagpapatuloy yung ating vlog show. Ayan yo guys, uh, air tayo ulit ngayon ha, uh, nagbabalik sa kahabaan ng Pulilan Viaduct. Ayan mga katasyo, yung nakikita nyo na yan, yung sa may baba, sa may kanan, eh yan po yung ano, yung bagong gawa na bypass road na anong lusot niya ni ano, dito sa may papuntang Pulilan. Tapos Apalit, Pampanga mga katasyo, ayun na yung sa may ano na yan, sa may baba.
Sa may gilid, ayan o, sa may baba niya. Makita niyo sa may baba. Ayan, going to ano yan, going to Pulilan, Baliwag, Apalit. Ito yung sa Pulilan, Baliwag. Ito naman sa Apalit. Ayan. Tayo naman, going to Pampanga, mga katasyo. Yo guys, share pa yung tuloy na rin, oh. Napakatagal na nito, hindi pa natatapos ng tuloy na to. Kaya, tagal na yan. Taon ko na nakikita nakabinbin yung tuloy na yan, pero hindi pa yata natatapos hanggang ngayon. So, mukhang naplatan sila, mga katasyo. Okay, San Simon. Yo guys, share pa yung nakadelikarong dikit, ano, huwag kayong didikit sa kanila rin, nakakahulog yung kanyang mga bato, no? Baka mabasag yung windshield, huwag kayong didikit sa mga kanila mga truck, mga katasyo, dump truck. Nakakahulog yung bato. So guys, dapat may distansya tayo rito kasi pagka yung bato ay nalaglag, baka tumama sa windshield, mga katasyo. Dapat inaaya na, may nakakahulog na bato. Oh. So guys, overtake natin si Buddy. Kakahulog yung bato eh. Nakakahulog yung mga bato sa kanyang dump box. What? So guys, yan ang pinakamahirap sa lahat oh. Masiraan tayo sa karsada o sa N L E X. Ingat po. So guys, share pa isa mo, kapwa nating biyahero din. Na-flat sila. Ingat mga buddy. Yan yo guys, talagang kahit mag-check ka, pag talagang mapaplat ka mga katasyo, lalo, sa, lalo na sa may loob ng N L E X, eh, talaga naman. Ah, sa pagmamaneho eh, mga katasyo, eh, tiyaga-tiyaga lang po talaga. Eh, mabuhay po tayo mga truck driver, tsaka mga truck helper. Yo guys, oh. Ah, nakaka-amaze talaga pag mas tong dinadaanan natin sa may San Fernando, Pampanga na to. Yan, yung building na to mga katasyo. Ah, pakasarap siguro tumira dyan. Ah, kailan kaya tayo makaka makaka-experience na makapunta dyan o makatulog man lang mga katasyo kahit isang araw. Nakaka-amaze, oh. Laki, taas. Ayan, ta ano to, tatlong unit pala to, no, Tataray? Tatlong unit to. Nakaka-amaze mga katasyo, sana balang araw makapunta tayo dyan. Ganda oh, ganda pagmasdan mga katasyo. Siyempre, San Fernando, Pampanga na tayo mga guys. Yan yo guys, kanina nasa apat na linya tayo, apat na linya. Ngayon naman mga katasyo, dalawang linya na lang to. Dito to sa may ano, sa may San Fernando. Lagpas sa San Fernando mga katasyo. Papunta nga na to, papunta ng Mexico. Yan. Nasa Mexico na tayo, Mexico, Pampanga mga katasyo.
Yo guys, ito na tayo, Mexico, Pampanga na. Medyo overtake lang tayo ng konti mga katasyo, konti lang naman, konti. So, Mexico mga katasyo, five hundred meters. Kaya ito na nga mga katasyo. Mexico, Pampanga na. Show, yo, yo! Kitang-kita yung bundok ng Arayat mga katasyo. Gandang pagmasdan talaga ng bundok na to, Arayat oh. Tagal na ng truck na to dyan oh. Tagal na. Siyempre, hindi tayo kakanan, kakaliwa tayo rito mga katasyo. Yo, Mexico, Pampanga! Nakalabas tayo ng N L E X mga katasyo. Punta naman tayo ng planta. Going to Barangay Balite mga katasyo, Barangay Balite. Barangay Balite, San Fernando, Pampanga mga katasyo. Shout out po kay parang Ernesto Taparan Junior syempre. Yung ating pong kabady at kablogger natin dyan na taga Gapan, Nueva Ecija mga katasyo. Ayan mga katasyo, sa may kanto na yan, kakanan po tayo dyan. Uy, may nakalagay. Truck, heavy equipment, do not enter. Saan to? From September fourteen, fifteen. Ah, bawal yung truck ngayon dito mga katasyo. Pinagbawal.
Oh no!
Saan ba yan? Doon, no, doon sa kap- Yo guys, medyo hindi nadaanan natin. May nakalagay na bawal ng truck. Kaya ano tayo? Umiba tayo ng daan ngayon mga katasyo. Umiba tayo ng daan kasi ah, medyo parang may ginagawa yata doon. Kaya iwas tayo. Baka mamaya hindi tayo paraanin. Pabalikin tayo ng malayo. Eh, mahirap mga katasyo. Yan, air na po tayo. Mexico, Pampanga. So guys, yari masakit sa karsada na to. Medyo traffic nga lang dito. Hindi katulad sa sinushortcut namin dun eh. Talagang wala kang traffic na madadaanan. Ito mahirap dito eh. Medyo mahaba-haba traffic. Kasi may mga nakaparada eh. Sa gilid, syempre, di maiwasan mga katasyo. Yan yo guys, yan yung kanto. Kaya nagta-traffic eh. Kasi maraming malalaking dumadaan ng mga kapwa natin truck driver. Sa may kanto na yun nag nagta-traffic pero maluwag naman. Kaya lang eh talagang sa dami ng dumadaan at malalaki. Kaya nagkakaroon ng konting traffic mga katasyo.
Ginabi na naman tayo sa biyahe. Eto, kargado na. Ah, resibo na lang. Ah, maraming maraming salamat po sa pagsama. Ngayong araw po ng biyahe ng Biyernes. Ayan. Sa ating mini vlog. Ayan. Ito mga katasyo, wala pa resibo pero kargado na. Yo, thank you very much po. At isang mapagpalang gabi na. Show.